Mga bossing, may nambudol na naman sa tindahan natin at pasikatin natin tong si ate. Yan si ating Disney Princess na bumaba ng bus. Yan. Malupit yung gagawin din yan dito. Kung matatandaan nyo, may pinost tayo sa TikTok at nagtrending yung video na yun. Ganun na ganun din gagawin yan dito. Sumikat yun sa TikTok at may 600,000 views. At ito na naman si ate. Gusto atang pumangalawa. Kaya panoorin natin kung paano niya ginawa. Kumuha muna siya ng isang penoy at pinainit niya, tapos kumuha ng isaw at direktang sausaw. Eh bawal yun. Kasi yan, dire-diretso lang siya. Kaso hindi mo maintindihan kung sabog ba siya o lasing o ano, hindi ko maintindihan. Ayun, tinan mo yung mukha oh. Palong-palo. Hindi mo malaman kung lupaypay o lasing o ano eh. Ayan na. Ayan na yung penoy niyang pinainit. Ayan. Mukhang gutom na gutom si ate. Mukhang napasabak ata sa gera eh. Pwede nang dalhin sa Marawi ito eh. Ano, ngumunguso-nguso po. Okay lang yan, oh. Oh, diba? Ngumuso pa. Oh, cute, gago. <laughs> Pak, galit na galit sa penoy ah. Gigil na gigil kagatin ah. Diba? Galit na galit yung tsura oh. Tignan nyo. Gumaganon pa. Tindi ng mukha oh. Tingnan nyo kumain oh. Ano? Gutom pa yan. Kukuha pa ng isang isaw yan. Ganong katindi yan. Tingnan nyo. Oh ha? Umisa pa. Ano, dumalawang isaw ka pa ha. Tibay mo ha. Malupit pa niya. Kukuha pa ng palamig yan. Oh, di ba galit na galit? Ano na itsura yan? Yeah. Bakbak ah. Mukhang nabusog na ata siya eh. Tumigil na eh. Ayan. Kaya babalik ko na sa normal kasi tapos naman na siya kumain. Dito nyo, mapapanood nyo, wala siyang inabot na bayad pero manghihingi ng sukli yan, ganun katigas mukha niya. Tapos matibay niya, galit pa yan. Oh, tumitirik-tirik pa yung mata ni Gago. Lupit ah. Yan, tapos na siya kumain. Yan na siya unti-unti bubuelo kung paano niya sisimulan na hihingin yung sukli niya. Yan, nagpunas pa ng labi oh. Bumubuelo na.
Mag-ayos pa ng bag yan. Para kunwari nagbayad siya. Yan. Panoorin niyo lang. Ayan o, nag-ayos ng bag para kunwari nagbayad siya kahit wala namang binayad. At dito niya na sinimulan yung ano, komprontahin yung tindera ko para hingin yung sukli niya. Pinatotal niya muna kung magkano, tapos sabi niya meron pa raw siyang 50. Kanino siya nagbayad?
Kanina pa po
At talagang galit pa siya eh, no? Tingnan niyo, oh. Dapat talaga sa mga ganitong tao pinapasikat eh, para makita ng mga kamag-anak niya at mga kaibigan niya para maging proud naman sa kanya sa mga ginagawa niya. Mukhang sanay na sanay na sa mga ganitong modus eh. Ayun oh, kahit yung mga ibang tao dyan nagdududa kung nagbayad ba siya o hindi oh. May mali rin yung tindera ko eh, kasi inabutan pa niya ng sukli kahit alam naman niyang walang inabot na bayad eh. Kaso natakot kasi siya kaya inabot na lang niya at sabi na lang sa akin ng tindera ko ikaltas na lang daw sa kanya. Pero hindi naman po pwede yun, kaya ito na lang talaga pinaka magiging bawi natin dyan. Kundi pasikatin yung lokong yan para hindi na maulit yung mga ganyang modus niya. Kaya tulungan niyo ako mga bossing para sumikat to at makarating naman sa kanya para mahiya naman siya sa mga ginagawa niya. Yun lang. Thank you po sa mga nanood.